Hindi ka na makakawala, Paslit. Kakainin kita!
Tulong! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako!
Huwag kang mag-alala, Inday. Nandito na ang tagapagtanggol mo. Akong bahala sa'yo. Sa ngalan ng pag-ibig, handa akong ialay ang buhay ko para sa'yo, Inday.
Wala nang ibang laman ang isipan mo kung hindi si Inday. Maghanap tayo ng gugulpihin. Dalian mo! Dalian mo! Tumayo ka dyan!
Alam mo, ngayon-ngayon ko lang nalaman eh. Masarap daw yung kalabaw kapag merong sabaw. Lalo na kapag bulalo. Manahimik ka nga dyan! Kambing!
Ba!
Nabalitaan mo na ba yung nangyari sa kagaya mong kalabaw? Ginawang sandata ng bungisngis. Hinahampas sa puno. Pinangpapatay sa mga aswang. Binabali ang buto. Walang respeto sa pinakamalakas na nilalang. Walang respeto kay Haring Balaw. Natutuwa daw siya sa mga kalabaw dahil kawangis mo. Mukha daw kambing. Napakapangit!
Ano? Sinong pangit? Sabihin mo sa higanteng bulate na yan, antayin niya ang pagdating ko.
Aray ko naman oh. Ano ka bang kambing ka?